You wanna do it on me? Yan. Akalain nyo mga bay, ito itatapon lang nila. Sayang na sayang ba? Kung hindi namin to nakuha ni Mahal. Ala, babe! Oh no! Hala, this is new! Oh My gosh! It's new! Babe, can you believe that? If we don't even see this, they're just in a in a in a landfill. Fish! I guess they are collectible of fish, babe, because I see a lot of fish thing. Hala, this one is ready to send in the Philippines. See? It's all sealed. Oh my gosh. Hala, let me see this one. Just this, babe. One moment. <clears throat> Guess what? What is this? It's a mug! Hala. Oh my goodness. Market flay. Dishwasher. Oh my gosh, ang ganda. Oh my gosh. Okay, let me see this one. The other one. Oh, how am I, how am I did this one? See, I don't know how to do it now.
Other way.
Other way? Like this?
Yeah.
Uh, okay, you're smart, smart, smart. Very smart, very smart. Very, very smart. This one is...
Um, there's a milk walking.
Ha! The milk is not working. Ah, this one is the plates, small plates, small bowl. You see this? Where is all your baby?
We don't do the the walking milk.
Mm, see? Wow. Fish snack! Ah!
It's a milk the the walking.
Okay. Hala, what, what do you think this one is, Mahal?
Uh, bigger plate.
Bigger plates? Uh, okay, so you know it's so... I will not open. It's even getting wet, babe. From today. Alright. Ayan, ito sa isang box. Jackpot na jackpot na tayo, mga bay.
Oh, oh, milk. Whoa! Could you help?
Look, can you help? Ah. Dali ah.
I go! I go, Mama.
Let go, mama.
Wow!
Wow.
Box!
Wow, bags.
Mommy, help.
Help you, help you.
What's
Oh, this one. What is this?
No!
E la, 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 la.
Stop them.
<gasps> Ah!
And down.
Put it down.
Mom, would you milk box?
Mm. Hala, ayun yung mga partner, oh. <coughs> You want the, where are you going?
Oh, the box small.
Oh, okay.
Mom, oh no, what are you doing?
You just want it at the back? Okay, here, here.
Mm.
Okay, go. Mm, kunin niya yung sa kanya. Eh, kala nyo naman. Oh, here, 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 here. Okay, go.
Lego, Mama.
Ayan, isabay na lang natin itong mga to. Ah, ang isang bag na nakuha niya, oh, ang dami. Wow, ang daming toys. Oh, ayan, sa kayo yan, ha. May natapos naman ako kanina, apat na balikbayan box. Ayan. O, na naman natin. Sus, grabe, kapuno, grabe. Diyos mio, mga bay, hindi ko ta... Uy, nako, sakit na ng utak ko. Ang dami. Ala, parang may fish pan talaga. Ay, isda. Oh, napakahilig nila sa isda, mga bay. Kasi ito, itong mga to na may isda din dito. Ha? Open the box. Okay. One moment, mga bay, ha?
Baby also wants to baby.
Here. Di man ka magpa-apiri, oy.
Next one is baby, baby.
Oh, nasleep ang baby. Eh, nalagi kay pig.
B.
Yeah.
Aw.
<laughs> That's a pig.
Baby.
Ay, nakakuha kag daghan. Mm. Ayan yung laman today.
Mom.
Ito pa. Magagandang mga nakuha.
Mom.
Ha?
<gasps>
Wow!
Quack, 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 baby.
Kwak, kwak. Show it to them. Show it to them.
Oh, wait, don't know it.
Hala, mga laruan, no, goy? Dagdag man ito sa basura. Wala man yung mga damit, inday, ay. Oh, mga walay sanina. Oh, kwak, kwak.
Oh, what is it? What is it?
Oh my gosh, Christiana. I got you. Mm, this one for the water. Lo. Ay, nay bag, oh. Bag na kuan. Mm. Mm. <laughs> Bag na kwak-kwak. Ah, bag na dog. Bag na dog pala. Inday, oh. Inday. Bag. Oh, you got find one. Wow. Ayan lang. Oh, ito.
Mom, Mom, is there that ice cream?
Huh. Nothing ice cream here.
Here.
Oh, this one, the truck of the ice cream. Okay.
Wow.
Wow. Ayan, mag-continue na tayo dito. Grabe si Siopao. Grabe ang laruan niya ba? Sobrang dami ang laruan niya. Sobrang dami. Tingnan natin ito. Hula. Tingnan mo to, oh. Mm. Fish. Ito. Eh, eh. Mm, puro laruan. Ano to? Mm, laruan din. Hello! Ayan, meron laruan, oh. On. Ah, guba. Guba man siya. Oh, ayan. Ay, basa. Ayay ka, nagtuto dito. Ayan, oh. Kita nyo? Ay, sana hindi magpunta si Siopao dito para hindi iyak yan pag hindi ano. Ay, ang ganda sana nito. Oh, basa nga lang siya. Tabi ko nga yan. Wala na iba. Gusto niya yan, eh, baba.
Mm, tapos itong bata nga gamay. Pwede yan. Hala, maraming cars, oh. Maraming cars para sa laruan niya. Mm, marami. Hala, mayroon pang twenty. <laughs> Pwede man siguro itong labhan. Basa, ah, oh. Na, kasi umulan mga bay, two days. Ayan. Siguro, kahapon to tinapon, walang nanguha. Eh, napadaan kami. Hala, ang ganda nito, oh. Lagayan ng sabon. Ay, ang ganda. Lagay natin dito. Ayan. Ayun, siguro, walang nanguha. Kaya basang-basa talaga. Ay, ito meron pang cars. Ayan, oh. Ayan. Eh, ano ko muna, i-post ko muna ha, kasi linisin ko yan. Ready na ba kayo? Buksan natin yan. <laughs> Hindi ko siya mamove, mga bay. Ito, hindi ko mamove. Grabe. Ito, wala pa. Ay, nako. Paano ko ito mabubuksan? Sayang ba? Ganito siya. Nakalatag. Tapos nakita ko ito. Sabi ko, la, parang may iba dyan. Parang may Tupperware. Sabi ko, parang may Tupperware, mahal. Sabi ko, Tupperware. Tapos binuksan na ini mahal ang isa. Sabi niya, hala babe, mga kuan to. Kula, akin na dali. Kunin natin. Hala, ang ganda nito ba? Hala, wala nang ganito sa Tupperware, mga bay. Oh my gosh. Alam nyo ito, kung gusto nyo to, nako, eh, mag, imay nyo yan na kuan. Na lahatan ito para sa security envelopes man di ay niyo. Security envelopes daw yan. Ayan, ito yan. Ito parang trash. Trash yata to eh. Yan ang mga Tupperware. Hala, kadako yan eh. Yan oh, sa fish kuan ba? Ito yun mga bay oh. Ah, basura yung iba. Okay lang, kahit basura yung iba. Tingnan natin. Kuha ko kuan be, kanang stand. Nagutom ako mga bay oh. Cookies jar. Ah. Basura yung iba. Rubbermaid. Grabe magbasura ang Amerika, no? Wala, ano to? Wow. Hindi ko alam para saan to ah. Parang machine siya, pero di ko alam para saan. Merong bag. Basura. Mm.
Ah, ang daming basura. Ito, basura din yata to. Yan. Baka may natira ditong pera ba? Hala, ang ganda nito. Oh. Ayan. Oh my gosh. <laughs> Tingnan nyo. Ayan. Kalain nyo yan. Mm. Meron pa dito mga bay. Oh.
Hello, doggy.
Mm. Tingnan nyo. Hindi ba ito magkasya? Oh, hindi pa kaparehang isa. Ala! Ano to? Sizzling good recipe. Ah, para sizzling siya mga bay. Maganda to. Ang dami. Ay! Ay, nako. Ako na lang susuko talaga. Tingnan mo. Hala, meron ito. Ang ganda nito ba? Babe, am I good uh, in... Am I good, babe? It can see it here or no? Ang ganda. Is it a good angle? It doesn't see me?
I, I got you.
But a while ago, no?
That's good.
Okay.
You, you can see you.
Beautiful. Beautiful like me.
Maganda.
Can you picture that one, babe?
And.
Ang dami. Mm. Ayan, parang ito, puro na to basura dito ba? Ang nandito, puro na siya basura. Ano na siguro natin to. Ayan. Ah. Uh, kain muna ako eh. So, ayan mga bay, mag-live na ako kasi parang sobrang haba na ng live natin, okay? Adios! Live na tayo. Thank you so much everyone. Abangan natin sa live. Bye!